Oh, bag. Shout po sa lahat. So, ayan, mag-going to Kalkalan. So, ayan, kasama ko si Sofia, si Martina. Say hi, Martina! Ayan. Tapos si Dada, andon sumusunod. So, ayan. Kaka-start ko pa lang, mga kaikit. Ito na, hinihingal na ako. So, ayan. Papunta na ako sa Kalkalan, mga kaikit. Medyo maliwanag ngayon kasi summer nga. Habang nagkakalkal ako, ano ko tinitingnan, anak? Eh, itong mga bata, tsaka si daddy nila, dun sila sa park. Sabi ko, "Sama na kayo." Hindi naman sila pwedeng sumama sa kalkalan, mga kaikit, lalo may bata. So, ayan. See you sa kalkalan. Bye-bye po. Bye-bye. Flying kiss na. Bye-bye.
Papa, Papa, come here.
Oh, ayan na. Si cameraman. Papa? Ni cuidado. <laughs> La. ¿Qué es, anak? ¿Qué es?
Es un bicho. Soy.
La, bichos?
Mira.
Ikarigata mati ko, ah.
Mira.
Ajay ribbon.
¿Qué es, anak?
¿Qué? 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 Ang people lagi customer.
Mga damit. Dami, mga kaikit. Uy, dami nating mga damit. Ito. 41. Size 41, oh. Oh, bag.
Ala, ang gaganda mga kaikit, oh. Oh, sandal.
Grabe, mga kaikit, ang jackpot! Buti na lang walang namulot. Sabi ng mga lalaki sa likod, lahat-lahat na lang kinuha. <laughs> Ang dami-dami pa. Eh, syempre wala naman silang ano, hindi naman sila nangunguha. Eh, <laughs> natatawa ko, imbes na pagkain ang kukuha, ang makukuha ko, mga damit. Diyos ko, ang dami pa mga kaikit, ang dami pa talaga. Buti nila yung iba. Meron pa akong nakitang boots na Michael Kors. Kaso may konting ano siya, may konting damage. Kaso hindi ko mahanap yung isang ano, yung isang partner niya. Tignan niyo yung bitbit ko. Magkabilaan, tapos may backpack pa ako. Mga kaibigan, ang saya-saya. Ang saya-saya kasi ang gaganda. Sabi ni Martin, bukas ka na lang magkalkal. Eh, nakaready na ako. Kaso yung GoPro, hindi ko nadala. Cellphone na lang gagamit ko. So ngayon, sabi ko, mahirapan ako. Paano kaya ito? Eh, tingnan niyo naman mga kaikit. Isa. Uy, natakpan. Dalawa. Tapos yung backpack ko, punong-puno, siksik. Liglig, mga kaikit. Ganda, oh. Nadaanan ko lang mga kaikit. So, namimiss ko tong mga to, yung mga nadadaanan ko dati. Ang gaganda ng mga cactus. Yan, oh. Niregalo na ko dati ng ganyan ni Martin, kaso napabayaan ko. Namatay. Oh, may lemon sila, oh. Oh, diba? Taray.
Tignan nyo sa <laughs> Kaikit, oh. Ang daming dala-dala. Marami na ako, ha? Saan ka dumalay? Ha?
Grabe, ang dami.
Saan ka dumalay?
Ang gaganda. Imbis na pagkain ng makakalkal ko, iba.
Saan ka dumalay?
Doon, oh. Tapos alam mo ba, may mga Adidas, meron akong Nike, hindi ko makahanap yung tapos mayroon pang Michael Kors na yung boots.
Ako daw.
Hindi ko makita.
Saan ka dumalay?
Doon sa harapan nga ng ano, ng Alcampo. Hindi nga ako magkakalkal.
Ah.
Tapos sabi ng mga lalaki, ay talagang mga sabi, ang alam nila sa akin Peruana kasi nakamask nga ako. Itong mga Peruana talaga na to, lahat kinukuha. <laughs> Ang dami pa, ang dami-dami pa. Siyempre yung magaganda lang kinuha ko. Itong isa, ito, hindi ko nakita ito. Hindi ito, may mga Levi's, ganyan mga kaikit. Kasi tignan natin. Huwag mong palapitin ito. Natin yung mga nakuha ko mga kaikit. Yung iba, hindi ko pa nakita. Excited ako. <laughs> Tignan, ang gaganda oh. Kaya nito. Diyos ko, magkano na ito lakay? Oh, Martina. Oh.
Wow!
Huwag muna, ugasan muna ni Mami. Itong sinasabi ko, mga hindi ko na, ang daming pantalon, no? Levi's, makalakay, oh. Levi's. Lapit mo lakay para maniwala sila. Yung kapatid mo, mawala doon. Dito ko na i-vlog mga kaikit para hindi na ako mag-vlog sa bahay. Pakita sa park.
36. Ang gaganda. So, kasi dito mga kaikit sale. May napatapos na yung sale. Ay, ang gaganda. Malakay, oh. Ah, puro pantalon. Siniparit niya yung mga pantalon. Ay, ito medyo malaki-laki. Malaki sa akin to. White. Size 42. Ay, yung mga nasa ilalim na, medyo malaki-laki na siya. Puro pantalon pala ito, yung nasa ilalim. Ay, ito, 36. Tignan niyo, ang jackpot talaga, mga kaikit. Sabi ko, sumasakit pa naman ulo ko, yung si lubat yung GoPro. Sabi ko kay Martin, pinapagalitan ko siya. Bakit hindi mo chinarge yung ano, ganito, ganyan. Alam mo, magbablog ako. Oh, ito pang winter. Bago pa siya, oh. Leather. Pang winter. Oh, diba? Ito yung nasa bag. Hindi ako makapagkalkal maigi mga kaikit. Gawa yung mga lalaki sa likuran. Ito, tapon na natin to. Pero maganda pa siya. Mainit. Doon, doon. Kunin mo yung kapatid mo. Ito, ang ganda nito, oh. Magkano natin yung isang ano? Tignan natin yung isang bag. Oh, sabi ko sa inyo eh. Talaga namang sinalubong ako ng jackpot. Hindi ako makapaniwala mga kaikit. Grabe. Sinasabi kong jackpot ng ganito. Palagi pag nakakapulot ako kasi hindi na sila nagtatapon. Paminsan-minsan na lang sila nagtatapon kasi may lagayan na mga kaikit. Yan. Tapos tingnan natin yung isa. Kasi hindi ko maigi makikita. Mayroon pa nagtapon dun. Isang plastic. Puro ano, malinis. Ito gusto ko to. Uy, wala nang partner. Ito, pantalon din to, oh. Yung mga uso-uso dati yung, ano tawag doon?
Campbell.
Ito gusto ko to. Mga pang summer. Oh. Daig mo pang nag-shopping mga kaikit. Ang gaganda. Oh, doon kayo. Ito pang sexy. Ito ang sexy nito mga kaikit. Open yung likod. Ayan. Ay, bago! Lakay, bago! Anas, anak, ah. Parang ano ko yung ano niya, yung ticket at <laughs> yung parang mga Indian na damit. Doon ka anak, doon, doon, doon.
Ang gaganda, oh, mga kaikit. Labhan ko lang ito. Sana pag nakaipon-ipon kaunti, makapag-box ulit. Ito yung sinasabi kong ano nandun sa plastic. Ang linis, lakay. Ang linis, talagang tiklop-tiklop siya, oh. Kaya lang, ito, parang may yung pang may edad. Huwag na to. Mainit to sa Pilipinas. Taray, taray. Ang lilinis pa, mga kaikit, oh. Hindi ko alam kung may nagkalkal na doon. Oh, tingnan niyo naman, oh, ang linis. Planchadong planchado. Oh. Nang last na uwi namin, hindi ko alam na meron pang ano, meron ako nipadala. Ilang box yun? Yung kinalkal nila. Sako-sako ang naiuwi nila. Yung mga <laughs> humingi ng mga damit, sako-sako. Ang sexy naman nito. Ay, ang taray. Sexy damit. Vestida siya. Ay, ito Shein. Marunong din mag-Shein pala yung ano eh. Palda short. Alam nyo, minsan, yung anak ng kawork ko, yung sandal, oh. Yung anak ng kawork ko, binibigyan ko din siya ng damit. Espanyol pa yun, ha, kasi single mother siya. Dalawa sila eh. Yung isa, Peruana, yung kasama ko naglilinis. Ganda nito, oh. Binibigyan ko din ng damit yung anak, lalo na yung mga hindi kasya sa akin. Naawa din kasi ako, mga kaikit. Sayang na kayong ano. Oh. Ito, hilig ko yung mga ganito, yung mga jumper. Pero de Barrios. Charan! Pwede pa to, no? Sana 42 para kay Martin. Hindi kasya sa'yo to? Feeling ko kasya sa'yo yan eh. Talagang punong-puno, matibag, oh. Siksik dito, siksik doon. Oh, di ba? Bagong laba pa, mga kaikit. Amoy-amoy sabon. Amoy sabon. Ito mga bra. Mga pang-swimming. Ito, gusto ko to. Mango pa siya, mga kaikit, ha. Yung anak mo, baka sa kakablog natin dito. Ito yung sinasabi kong bago. Mango siya, mango. Ayan, oh. Me. Ang sexy. I love it. Gusto ko siya, mga kaikit. Tapos magpantalon ka ng high waist. Yung kapatid mo, ah. Ito, mga bra. Kinuha ko tong mga bra, ano, pang swimming.
Kakargaan na ako.
Malaki oh.
Kargaan. Pagwa.
Yung mga bata kasi dito mga kahit lalo na pag sale, tinatapon na yung mga damit. Ano to? Ay, ano ba? Anong klaseng damit to? Ah, dito lang siya oh. Parang dito lang yung damit oh. Ah, buti nilang lahat laki lumabas tayo. Nagpaparamdam sa akin na maraming tapon. First time ko ulit na maka. Uy, Mira. Ay, may partner siya, taray. Ayan oh. May partner siya, may palda. Tapos ano, may damit palda. Sabi ko, dalawa. Ito siya, palda. Palda ba to? Parang nangalay ako sa dami. Ang dami pa dun. Ah, sige, yung kapatid mo. Ito, may Timberland. Kasya kaya. Ay, Fred Perry. Kasya sa'yo to? Ang mahal ng markan to.
Ang size.
Large? Oh. Meron isa kay Martin. Napakamahal na marka ito, Fred Perry. Alam mo itong markang to? Ito, ang ganda, Shin. Orange na orange. Dito na talaga sa park nagkatan, ano, no? Parang hindi na ako mag-vlog sa bahay. Parang mag-edit na lang. Ay, ang sexy ni Tomoro. Kaya lang hindi ata kasya sa akin.
Tayo na.
Ito, palda. Ay, may pasalubong kay Martina. Tingnan ko kung kasya sa akin to. Martina, may pasalubong ako sa anak. Charan! May hikaw si Martina. Gusto mo na? Hikaw? Meron pa siyang presyo. May naiwang ano, ginamit niya yung isa, dalawa, tatlo, apat. Ah, bali, anim lahat yan. Oh. So, yun mga kaikit. Ayan, ayan, ayan. Maraming maraming salamat. Maraming salamat sa mga walang sawang pagsuporta. Ayan. Sana hindi kayo magsawa mga kaikit sa ano, sa aking vlog. Ayun, nagbabasa ako kanina ng mga comment. Talagang tululuha ko mga kaikit. Promise. Ah, nung galing ako sa clinic, syempre habang naglalakad, cellphone, syempre parang naninibago ka, excited ka. Habang nagbabasa ako ng mga comment, talagang tululuha ka din. Kasi yung sa tagal kong hindi nag-dumpster, sa tagal kong hindi nakakapag-upload. Bueno, kailan ba ako nag-upload ng short video lakay? Pero video ng mga bata.
Eh, ang dami rin palang nakamiss sa akin. Meron din nagsabi sa akin, "Oy, sa wakas, nahanap rin kita. May sa wakas, nag-upload ka na rin, namimiss kita." Yung mga ganon. Ang daming nakamiss sa akin. Sabi ko, ha? Sabi ko ganon, sa tagal kong hindi, sa isip-isip ko ah, sa tagal kong hindi nag-upload, ang dami rin palang nakakamiss sa akin. Yung nakaka-touch, so ibig sabihin parang ang dami rin palang nagmamahal sa akin, di ba? Kahit yung sa konting vlog-vlog ko na ganyan, kahit minsan boring, minsan, alam mo yun, hindi maganda ang pagbibideo ko, more on bulol. Tapos ano, dami rin palang nagmamahal sa akin. Nakaka-touch! <laughs> Doon kayo! At ako'y nagdadrama itong mga anak ko. So, ayun mga kaikit, eh, dito na ako mag-end ng video ko para mamaya pagdating namin sa bahay, mag-i-edit na lang ako mga kaikit. So, ano, saan na yung partner nito? Nasaan na yung mga partner nito? Kasyak saya sa ito. So, yun mga kaikit, maraming maraming salamat at please share ang aking video. Paki-nood-nood na rin yung mga old videos ko. Yung wag skip yung ads kasi nga <laughs> nangangailangan ako ngayon ng pera sa YouTube mga kaikit para ma-reach natin yung 70 euro tong month na to. Kasi mawawala na talaga ako ng ads. So maraming maraming salamat sa walang sawa pagsuporta nyo sa Kaikit. Maraming maraming salamat. Bye-bye po. Ingat po sa inyong lahat.